Ayan, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat, saan man kayo naroon. Po, muli na naman tayo mag-update dito sa Manila Bay. At napakaganda ng ating Manila Bay pa rin at ating papasyalan uli ang Manila Bay. Papakita ko sa inyo, ayan, ang maraming mga tao at dagsa-dagsa ang mga tao, mga bata o mga matanda ay nandito na lahat sapagkat bandang hapon at marami talaga ang mga tao dito at malilim na at hindi na mainit ang haring araw. Hindi katulad ng mga tanghali na mainit at sa tuwing hapon talaga ang maraming namamasyal dito sa ating Dolomite Beach at Manila Bay. Ayan o, ang daming tao. At napakaganda ng lugar at puting-puti ang buhangin at kaya ang daming mga tao dito. Mga nagtatambay at nakaupo at nakatanaw sa tubig ng dagat. Kaya ayan, mga kaibigan, mga kasama at nagsabay-sabay na pumunta rito sa Manila Bay sapagkat napakaganda. Lalong-lalo na at palubog ang araw. Magandang lugar at malilim at malamig ang simoy ng hangin at kaya marami na ngayon ang mga namamasyal. Sa bandang hapon talaga ang maraming namamasyal sapagkat hindi mainit ang araw. Kaya ito po ating mamamasyal tayo dito. Maglalakad tayo at ating malalaman kung marami nga ang mga tao dito. Ayan o. Maging nakatanaw sa karagatan at ayan, ang dami oh. Ang daming mga tao. Kaya napakaganda ngayon pasyalan ay para kang nasa Boracay pagka nandito ka sa Manila Bay. Kaya lang nga lamang ay bawal muna magligo dito. Yung iba dyan ay nakasawsaw na sa dagat. Ayun, oh. Hindi na parang gustong-gusto na nilang maligo sapagkat napakalinaw na ng tubig. Kaya lang bawal maligo. Pinagbabawal pa dito maligo. Kaya yung iba, yung mga lalong-lalo na sa mga bata, naku, gustong-gusto na nila magtampisaw sa tubig.
Ayan o, nakaupo sila sa mga buhangin sa tabi ng dagat sapagkat napakaganda dito, mga guys. Ayan o, ang dami ng mga tao. Yan, halos mapuno ang dalampasigan ng Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan o, yung iba nakalublob na, hindi na maano, lalo na yung mga bata, hindi na maiwasan na lumublob eh. Nakalublob na sila sa tubig, kaya ayan o, hindi na maiwasan lumublob, gustong gusto na maano, gusto na nilang maligo. At tuloy-tuloy na silang nagdadagsaan dito sa Manila Bay. Kanya-kanyang picture, kanya-kanyang video sa lahat ng mga namamasyal dito. So, palubog ng araw sapagkat marami na dito ang mga tao na gustong gusto na, lalong lalo na yung mga bata, gustong gusto na nila maligo. Kaya lang ipagbabawal pa rin ang pagliligo dito sapagkat malinaw na ang tubig, kaya lang bawal pa rin. Ayun o, gusto na nila maglublob na o. Yung mga bata, di talaga maiwasan na maglublob sila sa dagat. Gustong gusto na maglublob. Siguro kung pwede nang maligo dyan, marami nang naliligo dyan. Dami, halos lahat na siguro naliligo. Kaya lang bawal talaga. Sinasaway sila ng mga guard, sa mga gwardiya dyan. Sinasaway sila kasi talagang hindi pa pwede maligo. Pero sa linis ng tubig, pwede na maligo, kaya lang bawal pa rin talaga. Hindi pa pinapayagan maligo dito sapagkat yun na nga, eh, may iniiwasan pa siyempre, hindi maiwasan yung may mga langis pa rin dyan na naiipon, kaya pinagbabawal pa rin ang pagliligo. Kaya ating papasyalan lahat dito sa lahat, no, hanggang dulo sa Dolomite Beach ang ating pasyal ngayon na maraming tao. Ayan, ito yung pinakadulo. Dito natin nakikita yung maraming tahong noon sa may Area 2 ng Dolomite Beach. Maraming tahong at saka mga isda, mga talangka. Kaya lang bawal pa rin kunin yung mga tahong, bawal pa rin kainin. Dahil yung maraming tahong dyan sa may dalampasigan dito sa may Area 2, ang daming tahong pero hindi yan pinayagan na kainin. Tinapon lang yun. Kaya sayang din yun, ang dami. Kaya yan mga guys, tuloy-tuloy tayo naglalakad dito sa Sa dalampasigan ng Manila Bay, sa Dolomite Beach. Tuloy-tuloy natin pinapasyalan at ang dami pa rin ng tao dito sa may dulo. Ayan, o. Ito yung pinakadulo ng Dolomite Beach. Dami nakatambay. Ayun, o. Dami mga tent. Dito banda sa mga, ayun, may nakatambak na mga kulay orange. Ayun yung trash boom na pangharang sa mga basura pagka may mga alon at may ulan-ulan at may hangin. Ayan ang hinaharang, kaya lang natangay yata yan nung nagbagyo. Kaya wala na siyang trash boom pangharang. Ayan, no, daming tao. Saka napakaganda kasi ng hangin dito, napakalamig. Kaya kahit may sikat pa ng araw, malamig ang tubig at malamig ang simoy ng hangin na nanggagaling sa dagat. Kaya hindi na nag-aatubili na mamasyal ang mga tao dito. Ayan, o, kanya-kanya picture, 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 picture. Yun, o. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating paglalakad dito sa tabi ng dagat sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan, o. Ang daming tao. Daming tao dito. Halos di ka makadaan dito pag naglalakad ka kasi ang daming mga tao na nagpipicture-picture, nagvi-video. Kaya, ayan, tuloy-tuloy tayo na nagmamasyal dito at ating tunghayan ang sa dami ng tao na tuloy-tuloy ang tao dito, mga mamasyal, mga bata, mga matanda, lahat narito sa man.